Hello guys, so meron tayo ditong isang twin tub na washing machine. So kung makikita nyo siya, ah, hindi naman siya naka-drain. So ayan o. Hindi naman siya naka-drain pero lumalabas yung tubig niya dito sa may pinaka-drain niya. Ayan sa ilalim. So pagka ganito yung problema, ah, kailangan ng palitan yung kanyang ah, rubber valve, yung sa kanyang drain. So maaaring luma na at sobrang lambot na kaya hindi siya lumalapat dun sa pinaka uh, drain niya. So pamaya papakita ko sa inyo yung itsura ng rubber drain. So yun yung papalitan natin para hindi na maubos yung tubig dito sa uh, washing machine. Kasi pagka sira yun, maubos yung tubig dito at hindi tayo makapaglaba. So matatapon yung ating mga nilagay na tubig saka yung sabon. Syempre bumili tayo ng sabon, so masasayang yun. Uh, kailangan palitan yun. Ang posibilidad na sira yung rubber niya saka yung spring, dalawa yon. So kailangan check natin kung alin sa kanila yung sira na, kasi yung spring sa katagalan uh, nabubulok yun. So pagka hindi, yung spring kasi siya yung tumutulak dun sa rubber. Ngayon pagka hindi niya na maitulak yung rubber dahil nga bulok na, so hindi siya hindi niya mailalapat, lalabas yung tubig. So papakita natin mamaya yung itsura ng rubber saka yung spring. Dito mga sir, yung sa likod ng ating washing machine, dito makikita yung pinaka-drain. Ito, itong pinaka-drain niya. So ilalagay muna natin to sa soap, yung 'di ba drain yan, lalagay nyo sa soap para hindi batak na batak tong kanyang kable. So iikot lang natin yung pakaliwa. Diyan makikita yung spring saka yung kanyang rubber. So dito minsan ang problema yung mga imulmul ng damit, madumi. So lilinisin natin yan. Yan. So dito yan makikita nyo, kaya pala uh, tumatagas yung tubig dahil nga dito. Ayan o, yung spring niya. So uh, sira na. Ayan o, sira na yung spring. So dito makikita natin na ang problema niya itong spring, palitin na. So ito naman kanyang pinaka rubber. Ayan o, makikita nyo naman bagong bago pa. So dito ang papalitan natin yung kanyang spring. So mura lang to sa mga uh, repair shop, makakabili kayo. Dadalhin nyo lang yung sample kasi may iba't ibang klaseng spring. So yun lang ipapalitan guys. Ipapasok nyo lang din yan. Kung paano nyo binaklas, ganun nyo rin ibabalik. So yun lang guys. Sana meron kayo natutunan sa ating konting tips kung paano ayusin yung ating uh, washing machine, kung bakit siya nauubos yung tubig.